Magandang araw kaibigan! Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang ibabahagi ko ngayon ay base sa totoong pangyayari na war movie na Black Hawk Down na ipinalabas noong two thousand one. Sa taong nineteen ninety-two, nagkaroon ng civil war sa bansang Somalia. Dahil sa digmaang ito, tatlong daang libong katao ang namatay sa gutom. Ang pinakamakapangyarihang warlord na si Mohamed Farrah Aidid ang namumuno sa kapital ng bansa ang Mogadishu. Para mapasa kanya ang kapangyarihan, pinipigilan niya ang mga tulong na pagkain galing sa ibang bansa. Ginugutom niya ang mga tao para kaya niyang kontrolin ang lahat. Dahil dito, nagpadala ang U S ng twenty mil na Marines para pangalagaan ang pamimigay ng pagkain ng U N at pansamantalang maayos ang kaguluhan sa bansa. Ngunit nang umalis na ang mga U S Marines sa Somalia noong April nineteen ninety-three, bumalik na naman ang panghaharas ni Aidid sa U N peacekeepers. At pagdating ng June, nasa twenty-four sundalo ng Pakistan ang tinambangan ng mga tauhan ni Aidid at nagsimula na ring e-target ng mga ito ang mga Amerikano. Kaya pagdating ng August, nagpadala na ang U S government sa Mogadishu ng malakihang tropa ng Delta Force, Army Rangers at ang Special Operations Airborne Pilots para patalsikin si Aidid at maibalik ang kapayapaan ng naturang syudad. Pero hindi ganon kadali ang gagawin ng U S. Dahil kahit makasarili ang interes ng warlord, marami itong mga supporters sa buong lugar. Takot at gutom ang nagtulak sa mga Somalians para suportahan ang kasamaan ni Aidid. Kaya hindi basta-basta nalalaman ng Amerikano kung nasaan ang leader na ito. Ang inakalang tatlong linggong mission ay umabot na sa anim na linggo kaya pinupursige na ng U S government si General Garrison na mapabilis pa ang result sa operasyong ito. Pero ayon sa General, komplikado ang misyon nila dahil hindi rin sila basta-basta pwedeng makipagbakbakan sa mga militia ni Aidid. Gaya ng pag-agaw ng mga ito sa food supply ng Red Cross sa mga sibilyan. Kahit pa minasakar ng mga militia ang mga inosenteng Somalians na nag-aabang sa pagkain, hindi rin sila pwedeng makialam. Ayon sa U N rules, kung hindi sila pinagbabaril ng militia, hindi sila pwedeng magpaputok. Walang nagawa ang tropa kundi panoorin lamang ang mga ito. Isang araw, hinuli ng U S ang isa sa mga loyal supporter ng warlord na si Ato. Isa itong negosyante pero lantaran itong nagbibinta ng mga armas sa militia ni Aidid. Hayagan itong sinabihan si General Garrison na gyera umano nila ito at hindi sila dapat makialam. Pero sagot ng general na hindi lang basta gyera ang ginawa ng warlord, genocide umano ito. Managot umano ito sa batas sa sadyang pagpatay ng mga inosenteng tao. Pero bago umalis ang general, sinabihan ito ni Ato na nagkamali umano ang U S kung akala ng mga ito na susurrender na ang warlord dahil sa pagkahuli niya. Isang gabi habang nanonood ng T V si Lieutenant John, inatake ito ng epilepsy.
Dahilan para ma-relieve ito sa pwesto at makakauwi na pabalik sa U S. Kinabukasan, pinatawag ni Captain Mike si Sergeant Matt para i-promote sa pwesto na nabakante ng lieutenant. Si Matt na umano ang magdadala sa Ranger Squad nito. Malaking responsibilidad daw ito pero alam ng kapitan na kaya ito ng sarhento. Wala nang supplier ng armas ang warlord kaya sunod na plano ng U S ay hulihin ang dalawang top advisors ni Aidid. Para malaki umano ang maging kawalan ng militia. Kaya nang makatanggap ang H Q ng Intel tungkol sa posibleng kinaroroonan ng mga advisors na ito, nagmeeting kaagad ang tropa ng General. Pinagsanib na puwersang Delta Force, Army Rangers at Air Support ang kailangan nila dahil sa mga high-profile na target. At palengke umano ang location ng mga target kaya alam ng General na hindi madali ang misyong ito. Balwarte ng militia ang lugar kaya maraming supporters at army ang warlord dito. Kailangan umano nilang ma-execute ng maayos ang mission dahil nakataya ang mga buhay nila dito. At sundin ang rules na gumanti lang ng putok kung sila na ang pinaputukan. Nang mga sandaling iyon, nilagyan ng Intel ng tape ang bubong ng kanyang sasakyan para makita ito ng air control. Ilang oras ang lumipas, nag-umpisa ng maghanda ang buong tropa sa mission na tinawag nilang Irene. Dahil first time ni Sergeant Matt magdala ng Ranger Squad, kinakabahan ito pero kailangan niyang maging leader at pinagsabihan ang mga kasama na elite soldiers sila kaya gawin nilang tama ang pagpunta sa Somalia. Halos mga bata pa ang kasama ng sarhento lalo na ang bagong dating na si Todd na Daisy eight pa lang. Isa rin dito ay si John na first time sumabak sa labanan dahil galing ito sa admin task. Kaya naghanda ito ng tubig pero sinabihan siya ng kasama na hindi na nila kailangan dahil mabilis lang umano ang mission nila. Hinanda rin niya ang night vision pero sinabihan din siya ng kasama na hindi rin nila kailangan dahil makakabalik na sila bago magdilim. Bala na lang daw umano ang dalhin niya. Maya-maya lang ay nagsimula nang lumapit ang Intel sa building kung saan nagme-meeting ang mga advisors. At nang huminto na ang sasakyan, binuksan nito ang hood na kunwaring nasira, pero ito na pala yung signal na nasa loob ng naturang gusali ang target nila. Dito nag-umpisang kumilos ang joint forces ng Delta Force, Army Rangers at Airborne. Sumampa na sa Humvees ang mga Delta, samantalang sa mga Black Hawk helicopters naman sumakay ang mga Rangers, yung ibang squad sa mga Little Bird helicopter. Pero ang hindi alam ng mga Amerikano, may mga nagmamasid palang supporters ni Aidid sa paligid ng kampo. Nang dumaan ang mga helicopters, tumawag agad ang lookout na ito sa isa sa mga leader ng militia. Kaya mabilis ding nakapaghanda ang mga supporters ng warlord. Bumibiyahe pa ang tropa papunta sa target location. Nakapwesto na sa buong paligid ang mga militia. Nagsunog pa ang mga ito ng gulong bilang hudyat sa buong supporters na may paparating na mga U S military. Habang papalapit na sila, mas lalong kinakabahan si Matt dahil ito rin ang unang pagkakataon na makipagbakbakan na siya lalo na't siya pa ang squad leader.
Ilang minuto ang lumipas, nagsitakbuhan na ang mga sibilyan ng magsidatingan na ang tropa sa lugar. Unang dumating ang Delta Force na sakay ng mga Little Bird. Sinalubong kaagad sila ng mga militia sa loob ng building. Kasunod ng Delta ang mga Rangers sakay ng Black Hawks, at dito na umalis ang Intel bago pa ito madamay sa bakbakan. Isa-isa nang nagsibaba sa helicopter ang mga kasama ni Matt. Pati ang ibang squad nagsibabaan na rin sa kani-kanilang mga locations. At ng mga sandaling iyon, na-secure na ng Delta Force ang mga targets. Ngunit mas lalong dumami ang dumating na militia sa kanilang paligid. Pinagbabaril na ang team ni Colonel Danny ng mga kalaban, kaya nag-order na rin itong gumanti rin sila ng putok. Nang si Todd na ang bababa sa Black Hawk, tinira sila ng R P G ng militia kaya iniwasan ito ng piloto. Dahil dito, nadisgrasya ang batang ranger. Hindi ito nakahawak sa lobid kaya diretso itong nahulog sa lupa. Bumaba agad si Matt, ngunit nawala ng malay ang batang sundalo kaya nagradyo agad ang sarhento kay Captain Mike. Kahit pinagbabaril sila ng mga militia, pinagsikapan ng team ng sarhento na madala sa target building ang kasama para maisakay ito sa Humvees. Pagdating sa ground ng iba pang Delta, sinimulan na nilang isakay ang mga nahuling tauhan ni Aidid sa sasakyan. At kailangan na ring bumalik sa location ng tropa ni Matt para sa extraction nila. Ngunit nahiwalay sa kanila si John nang muntikan itong tamaan ng R P G. Kaya sumama na lang ito sa grupo ng Delta Force. Dahil sa dami ng militia sa location nila Matt, binigyan sila ng air support ng Little Bird. Kaya isang basyo ng bala ang pumasok sa balikat ng Ranger. Nang makita ni Danny na malala ang sitwasyon ni Todd, nagradyo ito sa H Q na kailangang maibalik na ito sa kampo. Kaya inutusan nito si Hoot na samahan ang convoy pabalik. Ngunit hindi ganon kadali ang dinaanan ng convoy, sinalubong sila ng mga militia na nasa rooftop ng mga building at isa sa mga gunner ng Humvee ang napuruhan sa leeg. Kaya pumalit si Hoot dito para makalabas sila sa area na iyon. Sa kabilang banda, dumating ang isa sa mga leader ng militia at mga kasama nito na may bitbit na R P G. At ilang saglit lang ay tinamaan na ng mga ito ang isang Black Hawk. Narinig ng buong H Q ang huling sinabi ng pilotong babagsak na sila. Nakita din ng mga tropa ang pag-ikot-ikot nito sa ere bago bumagsak. Nanlumo ang lahat sa nangyari sa mga kasama. Nag-order kaagad si General Garrison na e-secure ang crash site at tingnan kung may nakaligtas. Dahil ang squad ni Matt ang pinakamalapit sa binagsakan ng Black Hawk, sila ang pinadala ng kapitan para mabigyan agad ng protection ang nakaligtas at hindi ito dumugin ng mga supporters ng warlord.
Habang papalapit sila sa crash site, may nakaabang sa kanilang machine gun kaya binigyan sila ng air support. May mga militia na ring patungo sa helicopter na may mga kasamang bata at mga kababaihan. Dahil dito naghiwalay ang grupo ng Delta Force. Sa order ni Colonel Danny, pinapunta niya ang team ni Captain Mike at Sergeant Sanderson sa crash site at doon na sila magkita-kita para sabay silang babalik ng kampo. Pero hindi naging madali ang paglalakbay ng Delta Force dahil sangkatutak na militia ang nag-aabang sa kanila. At nang umalis na ang convoy sa target building, may dalawang rangers na naiwan sa location dahil sa order ni Matt na sila umano ang mag-secure sa location na yon. Nang mga sandaling iyon, may mga supporters nang nakakalapit sa crash site kaya sinisikap ng nakaligtas na gunner na depensahan ang sarili sa mga ito. Habang papalapit na ang team ng sarhento sa location, hinahabol naman sila ng mga militia. Ganon din ang sitwasyon ni Colonel Danny. Maya-maya pa ay dumating na ang convoy ni Hoot sa kampo. Sinalubong agad ang mga ito ng medical team. Habang dismayadong tiningnan ng sarhento ang loob ng Humvee. Balik sa crash site, wala pa rin ang rescue team kaya nagsumikap ang gunner na iligtas ang sarili sa mga papalapit na kalaban. Maya-maya lang ay dumating din ang isang little bird. Habang na-rescue na ang survivor, siya namang pagdating ng mga rangers. Sinecure agad ng team ni Matt ang crash site at ni-report sa kapitan ang status ng piloto at mga kasama nito. Nadagdagan ang mga sugatan kaya kailangan na nilang makaalis sa lugar pero na-ambush ang convoy ni Colonel Danny kaya ilan pa sa mga Delta ang tinamaan. Nang mga sandaling iyon, na-realize na ng dalawang naiwan na Rangers na hindi na babalik ang mga kasama kaya nagdesisyon ang mga ito na pumunta na lang sa crash site. Maya-maya din ay nagbaba ang Little Bird ng dalawang medic para ma-rescue pa ang isang sugatang gunner na naiwan sa loob ng bumagsak na helicopter. Nagpadala ng panibagong Black Hawk para sa medical evacuation ng survivor pero bago pa man ito makalapag, tinamaan ito ng R P G sa buntot. Kaya ilang minuto pa ang lumipas, bumagsak din ito. Nag-iisang piloto lang ang nakasurvive sa pagbagsak ng helicopter. Naunang dumating sa pangalawang crash site ang isa pang Black Hawk na may kargang dalawang Delta Sniper. Nag-request ang mga ito na bumaba para e-secure ang lugar pero tinanggihan ito ng H Q dahil sa sobrang daming supporters ng militia sa paligid. Mag-antay daw muna sila ng ground team bago magpadala ng panibagong helicopter. Balik sa kampo, naghahanda na ulit ang team ni Sergeant Hoot para bumalik sa mission site. Pagkatapos mag-reload ng mga kagamitan, mabilis na silang lumarga. Nang mga sandaling iyon, nagpang-abot ang tatlong Rangers na nahiwalay sa buong team at sabay-sabay na silang nagtungo sa crash site. Natrap ang team ni Sanderson dahil sa isang machine gun na nakaabang sa kanila, kaya nang mag-reload ito, buong tapang na tinira ito ni John ng grenade. Pagkatapos niyang mapasabog ang militia gunner, muntik na naman siyang tamaan ng R P G.
Habang sa H Q, namroblema na si General Garrison dahil habang tumatagal ang tropa sa location lalong nadadagdagan ang mga casualties. Kaya kailangan ng tropang makaalis agad sa lugar. Nag-request ulit ang dalawang Delta snipers na bumaba sa pangalawang crash site para masecure ang lugar. At sa pagkakataong ito, kahit nanganganib ang buhay ng mga ito, pumayag na rin si General Garrison. Hindi makaalis ang piloto sa upuan dahil nabali mga binti nito pero nakipagbarilan pa rin ito sa mga militia na lumalapit dito. Hanggang sa dumating na ang dalawang snipers. Ngunit sa sobrang dami ng kalaban sa paligid, naubusan na ng bala ang mga ito. Pati mga babae ay may mga baril na din. Kalaunan ay nasapul din ang isa sa mga sniper. Kasunod nito ang madugo at kaawa-awang pagkamatay ng isa pa. Pinagtulungan itong barilin ng mga supporters ng warlord. Pinagbabato, hinubad ang damit at pinagbunyi ang kamatayan ng mga ito. Maya-maya lang ubos na rin ang bala ng piloto kaya siya naman ang binalingan ng mga tao. Habang dinumog siya ng mga militia, pilit naman niyang pinupulot ang larawan ng kanyang mag-ina. At bago pa man siya mapatay ng mga supporters, dumating ang isang mataas na leader ng militia at hindi na siya pinagalaw sa mga tao. Sobrang dami pa rin ang nakaabang sa convoy ni Colonel Danny kaya pati siya ay may tama na rin. Dahil dito nag-request na lang siya sa H Q na kailangan nilang bumalik na muna sa kampo para matulungan ang mga may tama at makapag-reload ng gamit saka balikan ang mga kasama sa crash site. Mag alas singko ng hapon, nagdesisyon na ang general na kailangan na nila ng tulong ng tenth Mountain Division units na nasa Somalia, kasama na dito ang Malaysian at Pakistani na under sa U N Coalition. Pagdating ng convoy sa kampo, inasikaso agad ng medical team ang mga sugatan, nagdagdag ng mga bala at mga kasamahan para sa pag-rescue ng iba pang naiwan sa mission site. Dahil sa dami ng roadblocks malapit sa pangalawang crash site, naglakad na lang ang team ni Hoot palapit dito. Nang mga sandali ding iyon, sandaling natahimik ang mga militia dahil oras na ng kanilang pagdadasal. Kaya nagkaroon ng pagkakataong makalapit ang team ni Sanderson sa location ng team ni Matt. At dahil madilim na, pinaalam ng mga ito kung saan sila manggagaling para hindi sila paputukan ng mga kasama. Ilang saglit din ang lumipas, nakapagradyo na rin ang tatlong rangers kay Matt. Papalapit na rin ang mga ito pero nakita sila ng mga militia kaya nagkapalitan na naman sila ng putok. At nadagdagan na naman ang sugatan sa hanay ng sarhento. Sa kabilang banda, nakarating na ang Delta Team ni Hoot sa pangalawang crash site pero wala na silang inabutan dito kaya pinasabog nila ang helicopter at mabilis na umalis patungo sa unang bumagsak na Black Hawk kung nasaan naroon ang iba pang tropa. Dinala ng militia ang piloto sa kanilang hideout. Gagawin raw umano itong hostage dahil sa mga hinuling kasamahan nila. Ito raw ang magiging kapalit sa paglaya ng matataas na opisyal ng militia.
Pero sagot ng piloto na hindi umano makipag-negotiate ang U S government para sa kanya at hindi rin siya ang in charge. Sinabihan siya ng lalaki na kahit pamahuli nila si Aidid, hindi pa rin titigil ang patayan sa Somalia. Dahil ganito umano ang mundo nila kung saan parte ng negotiation ang patayan. Habang lumalalim na ang gabi, lalong mapangahas ang pag-atake ng mga militia sa location ng tropa. Machine gun at mortar na ang ginamit ng mga ito. Pero ang hindi alam ng militia, nasa likod nila ang team ni Hoot. Tahimik na pinatay ang operator ng mortar at nang makapag-reload, itinuon ito sa iba pang kasamahan sa may harapan. Pinasabog pa ng Delta Team ang ibang gamit ng mga militia saka nagradyo sa Rangers na parating na sila sa location kaya kailangan ng mga ito ang cover fire ng mga kasama. Dumadami pa ang dumating na supporters ng warlord ngunit wala pa rin ang reinforcements na hiningi ng general sa U N Coalition. Kaya kailangan na muna nila ang airstrike dahil kung hindi, mauubos ang ground team sa crash site. Dinibdib ni Matt ang mga nangyari sa mga kasama pero pinaalalahanan siya ni Hoot na ganito talaga ang gyera, hindi niya kayang kontrolin kung sino ang tamaan at mamamatay. Nagawa umano niya ng tama ang trabaho kaya mag-focus daw umano sila kung paano sila makaalis ng buhay sa lugar na ito. Maya-maya lang ay niretrat na naman sila ng mga dumating na militia kaya tinapunan nila ng infrared ang location ng mga kalaban para makita ito sa night vision ng Little Bird. Nang makita ng helicopter ang kumikidlap na ilaw, dito na umabante ang airstrike. Bago maghating gabi, nakalabas na sa Pakistani Stadium ang U N Coalition Convoy sa pangunguna ni Colonel Danny. At ilang minuto lang ang lumipas, nakarating din ang mga ito sa location ng team ni Captain Mike. Sinakay agad nila ang mga sugatan at niradyuhan ang mga Rangers na paparating na rin sila sa location ng mga ito. Tuloy-tuloy ang pakipagbakbakan ng team ni Matt sa militia at mag-alas dos na ng madaling araw saka dumating ang convoy sa kanilang location. Sinakay agad nila ang mga sugatan sa sasakyan. Ngunit nahirapan silang tanggalin ang bangkay ng isang piloto dahil nalibing ang mga binti nito sa pagbagsak ng helicopter. Sinabihan ni General Garrison si Colonel Danny na walang iiwanan sa mga kasamahan nila, patay o buhay. Mag-alas sais na ng umaga nang matanggal nila ang katawan ng piloto. Kaya mabilis nila itong kinarga sa convoy at umalis na sa location. Dahil wala nang bakanteng sasakyan, napilitan ang Rangers at Delta Team na magpahuli sa convoy at tumakbo na lang ang mga ito papunta sa Pakistani Stadium. Dahil mabilis ang takbo ng convoy, napag-iwanan na ang team. Ngunit buong tapang pa ring nakipaglaban ang mga ito sa mga militia na humahabol sa kanila.
Nang malapit na sila sa stadium, tinantana na rin sila ng mga supporters ng warlord. At ilang sandali pa ang lumipas, sinalubong sila ng mga masasayang sibilyan sa stadium na parang wala lang sa mga ito ang nangyaring labanan. Pagpasok nila sa loob, nakita nila ang mga nakahilirang bangkay ng mga kasama. Nasaksihan ng General gaano kadami ang sugatan sa operasyong ito. Habang nagpapahinga ang iba, naghahanda naman si Hoot para bumalik sa bakbakan. Hindi makapaniwala si Matt na babalik pa ulit ang sarhento. Sinabihan siya nito na hindi lang basta gyera ang pananatili sa team, kundi ang mga kasama umano nito. Ang kahanda ang magbuwis ng buhay para lang sa'yo. Kinausap ni Matt ang kaibigang nasawi sa labanan. Sasabihin umano niya sa mga magulang nito ang huling habilin na nakipaglaban itong mabuti sa mga kalaban. Sa operasyong ito, higit sa isang libong Somalis ang nasawi at Daisy Nubeng mga Amerikano ang nagbuwis ng buhay. Binigyan ng Medal of Honor ang dalawang Delta Snipers na nag-volunteer para sagipin ang piloto. At pagkalipas ng eleven days, pinakawalan na rin umano ito ng mga militia. Paglipas ng dalawang linggo, nag-order si President Clinton na umalis na ng Somalia ang tropa ng Delta Force at Army Rangers. At tinanggap ni General Garrison ang buong responsibilidad na kinalabasan ng operation. Pagdating ng August two, nineteen ninety-six, napaslang din si Aidid sa mismong syudad ng Mogadishu. At nang sumunod na araw, nag-retire si General Garrison. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.